Dito sa Metro Manila, nakakalula na ang higit onse pesos kada kilowatt hour na electricity bill. Pero sa Occidental Mindoro, kahit may kuryente na, pinagpapawisan pa ng malamig ang mga residente.
Eh paano naman, ang bill kasi nila nasa twenty pesos ang kada kilowatt hour. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Dekada ng may power crisis ang Occidental Mindoro, pero nasolusyonan na yan. Yun nga lang, ang mahal naman daw ngayon ng electric bill nila. Mahigit isang dekada nang naninirahan sa San Jose, Occidental Mindoro si Teacher Jahara. Ang tagal ng pamamalagi niya, sing tagal rin daw ng problema ng probinsya sa kuryente. Laking tulong daw na nasolusyonan na ito, pero sakit naman daw sa bulsa ang pagbabayad ng bill. Kahapon kasi, ang bill nila, thirteen thousand pesos.
Yung bill ko ng kuryente po, nag-range lang siya before ng three five, four thousand, maximum five thousand. Kasi medyo malakas din naman talaga ang uh, konsumo namin. This month, nagulat kami sa bill kasi po katumbas ng kinsenas ko na sweldo.
Pumapatak kasi sa higit twenty pesos ang kada kilowatt hour nila ngayon mula sa eleven pesos noong mga nakaraang buwan bago mag-Agosto. Kwento pa ni Jahara, inasahan lang nila ang mataas na bill noong nagpapaayos sila ng bahay. Noong panahong daw na iyon ay nasa seven thousand pesos ang bill nila. Pero ngayong todo tipid na, di nila akalain na aabot pa ng thirteen thousand pesos ang kailangang bayaran.
Kasi before naman, nabalitaan nyo, hindi maganda yung service ng kuryente talaga namin. Gumanda ngayon, honestly, naging okay ang serbisyo ng kuryente. Pero ang kapalit naman nun, sobrang mahal po ng electric bill namin.
Paliwanag ni Governor Eduardo Gadiano ng Occidental Mindoro, ang mataas na singil ngayon sa kuryente sa kanilang probinsya ay dahil sa pagpasok ng Occidental Mindoro Electric Cooperative o OMECO sa Emergency Power Supply Agreement. Kaya wala ring subsidiya ang OMECO galing sa gobyerno.
Yung uh, twenty megawatts namin ginagamit ngayon ay Emergency Power Supply Agreement ang ginawa ng OMECO. So pagka E P S A kasi ay hindi siya entitled for subsidy. Kaya ibig sabihin kung magkano yung true cost niya, magkano yung lahat-lahat na gastos niya ay pinapasa sa consumers.
Ayon din sa National Electrification Administration, nalulugi ang Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation o O M C P C sa ibinabayad ng OMECO sa kanila. Kaya para makapag-avail ng subsidiya ang O M C P C sa gobyerno, naghain ito ng joint motion katuwang ang OMECO para humiling ng Provisional Authority mula sa Energy Regulatory Commission. Pero napag-alamang hindi pa nagagawa ang solar power plant ng O M C P C na kailangan para mabigyan sila ng Provisional Authority. At dito na pumasok ang Emergency Power Supply Agreement para pansamantalang maipagpatuloy ang pagbibigay ng supply ng kuryente sa probinsya. Yun nga lang, dahil din dyan ay buo ang halaga ng kuryente ang kailangan bayaran ngayon ng mga electric consumers nila.
Pero asahang hindi naman daw ito magtatagal dahil nangako ang O M C P C na matatapos nila ang paggawa sa solar power plant alinsunod sa binigay na palugit hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.